Isang masayang araw po. Patuloy pong nag-uulan dito sa Pampanga. Araw-araw po ay may significant rainfall. Pag minsan po ay umaga, hapon, kuminsan naman po ay sa gabi na. So yan po, nakapagbigay na ng pang-afternoon feeding. Kaya si Mama Kambing nakikisalo. Yan, patapos na po sila ng kain. Mahigit kalahati na po ang nakonsumo. Yan po si Third, nakikipatong habang kumakain yung ating inahin. Ito naman po si Mama Kalinga. Heavy preggy na po uli. Naiwalay na po yung kanyang mga biik. So, late June po siguro, early July, ang muling pag-anak ni Kalinga. Sa tanda ko po ay 7 yung huling naging anak ni Kalinga. Third, pakainin mo. So yan po, naalis na natin yung ibang mga biik natin dito na malalaki na, iwinalay na po doon sa dulong kulungan natin ilinagay. At yan po, itong ating mga naiwalay na, nagtambak na po tayo sa loob para hindi masyadong magputik. Pero dahil nga po tuloy-tuloy ang ulan, may naiipon pa rin pong tubig, kaya nagkanal tayo palabas. Gumawa po ng maliit na balon dyan para po hindi magtagal na may tubig sa loob ng kulungan na babaho po. Dito naman po sa ating mga inahin, nagtambak uli kami ng bato kanina para po hindi masyadong maputik yung gilid ng ating pakainan. So, ito pong ating mga naiwalay, natambakan na rin po uli yung labas ng kanilang pakainan. So, dapat po ay tuloy-tuloy ang ating mga pen maintenance para po malinis ang ating mga alaga, lalo na po ang pakainan. Yan po, kita na kulay pakain pa ang kanilang ang laman ng kanilang pakainan. Hindi po tulad nung dati na pag nag-umpisa na pong kumain ay nagpuputik. Kaya po nagbago tayo ng design ng ating pakainan. Dati po halos talagang lapat lang sa lupa yung ating mga pakainan. Ito pong ating 25 heads, nanggawa rin kami ng kanal para po lalabas yung nag-iipong tubig sa loob at tinambakan po natin ng bato. So meron pong bagong nag-iipon sa area yon. Kakanalan po yon para dumugsong, tatambakan po natin ng bato. Pero bago po lagyan ng bato, ay sinasabuyan namin ng zeolite or ng apog. Kung alin po ang available, yun ang ating ginagamit para po mamatay ang mga mikrobyo sa putik, sa lupa, para po safe ang ating mga alaga. So ito po yung ating pinakamatanda na mga naiwalay. Ito po ang ating pinakamatandang mga palakihin dito sa unahan ng farm. Yung pong sa likod, meron pa tayong dalawang weaning growing area doon na may laman din. So tawid po tayo para makita yung ating mga huling iwinalay. So yan po, kita ring effective pa yung ating design at yung kanilang pagkain ay malinis. Kahit po na ganyang nagpuputik na at araw-araw na nga po ang ulan dito sa Pampanga. So ito pong dulong kulungan, nabanggit ko noon, dito kami nag-umpisang magbago ng design ng ating pakainan para makatipid sa construction. Dati po, ganyan, dalawang patong ang ginagawa natin sa hollow blocks. Isa pong half submerged at isang nakalabas. Binago po namin ang design, isang hollow blocks na lang ang ginagamit natin, kinakapalan na lang po namin yung footing. So yan po ang naging ano, tipid po tayo ng kalahati sa hollow blocks na ating ginagamit. So yan po, nung lamnan namin ito, nakita namin na kulang ang ganyang kahabang kainan na 10 hollow blocks lang. Kung lalagyan po natin ng 20 heads. Kaya po ang ginawa na solusyon ay nagdugsong lang kami ng pakainan dito sa kabilang side. Kaya po L-shape ang ating pakainan dito. Dito po natin kinulong noon sila Kay. Ito po ang naging area ni Kay. Kasama po yung dalawang dumalaga noon na galing sa Tiaong.
So yan po. 15 heads po ang tanda ko dito sa ating mga huling iwinalay. May temporary pen pa lang po, ay temporary shelter pa lang po sila na yero. Yan po, magkabila para may masisilungan. Gagawa pa po tayo ng mas magandang shelter nila dito sa may pader na ito para po malawak ang kanilang magiging silungan. Pakikita ko po pag nakapag-ayos na kami ng mga banner post ng mga tarpaulin na ating nakuha, magdidikit-dikit po kami. Yung pong nakagawa natin doon ay 10 by 15. Pero magiging 10 by 20 po yon. Dudugsongan din namin ng mga banner post na tarpaulin para lumaki yung silungan doon sa kabila. Dito po, pagdudugsong-dugsongin natin yung banner post at roughly po 10 by 20 rin ang ating itatayo na shelter dito po sa areang ito. At pag nakagawa na po kami ng maraming pangbubong, ay lalagyan din natin itong isa pa nating pen ng ganun din po. Isa pang 10 by 20 na silungan. Ngayon po, temporarily, yan ang ating pansilong sa kanila. Mga luma po nating rabbit cages, 4 by 20 po yan. So parang 8 by 20 po ang nangyari, gawa ng dalawa ang ating ilinagay. Nagkakasya po naman po sila dyan, pero hindi po pwedeng pangmatagalan yan. Para po makaiwas nga tayo sa sakit, ang gagawin natin ngayon ay mga mas maayos pong masisilungan para po pag masama ang panahon ay makaiwas naman sa pagiging babad sa tubig ng ating mga alaga. Yan po, hindi pare-parehas, may fast grower sa mga biik, sa ating mga alaga. Ito pong isa, kita nyo ang laki compared po doon sa kanyang katabi. Ito po siguro ay over 25 kilos na. Yun po, magbe-20. Kaya malapit na po tayo makakuha rin sa mga alaga natin dito. So silip po tayo sa iba pa nating mga alaga. Ito naman po yung ating mga dumalaga na itinawid nga natin dito sa unahan dahil nanakawan po tayo ng dalawa sa likod. Yung dalawa pong kulay pula ang nakuha. So si Dagul po, yung ating inaantay umanak ay nakaanak na. 6 po ang kanyang naging biik.
Ayan po si Dagol. Isa po siyang QB Crossberg. Ang nanay niya po ay QB Crossberg at ang kanyang bulugan ay QB Crossberg din. Pero yan pong mga biik na yan, ang boar po niyan ay Pampanga Native na. So QB Crossberg Cross Pampanga Native po. Anim yung kanyang produce. 3 days old po ang mga yan. Malalaki po yung kanyang naging biik. Anim ang kanyang inilabas. Tatlo pong itim, tatlong batik. At nagkamali po pala ako sa pagsasabi noon na yung batik ang ginamit naming bulugan. Yung po palang isang itim natin na junior boar ang nakakasta dito kay Dagol. Kaya po tatlong batik at tatlong itim ang kanyang inilabas. So dito po, yan, may nakikiamot na naman pong kambing sa ating pakainan. Kaya nga po balak kong i-out na yung mga kambing at i-keep na lang yung mga tupa. Dahil yung tupa po hindi natalo ng bakod. <laughs> Yung pong kambing, every chance na meron ay tumatalon po sila ng bakod. So 11 po ang ating dumalaga dito sa ating pen na ito. At yung pong batik na nandun nakatalikod, medyo nag-expand na rin po ang bulba. Ibig sabihin malapit na lapit na rin po na aanak yan. Yung iba naman po nating inahin ay itinawid na rin natin. So ito pong, yan pong inahin na yan, yung pinakahuling umanak, aapat po yung nabuhay niyang biik gawa ng maagang nagkasipon. Kaya po iniwan na muna natin siya dyan, nakahiwalay. Ito po si Batik. Dadalawa po ang naging biik ni Batik ngayon. Dati po marami kong umanak si Batik. Ayan po ang ating buwang na bulugan. At nandito po ang karamihan ng ating mga inahin. So yan pong ating malaki ng lona ang kanilang nasisilungan.
Yung pong malalaking biik dito ay hinuli na namin, nakatawid na po doon sa ating bagong kulungan sa unahan na siya pong ipinakita ko sa inyo. Yun po ang huling mga iwinalay. Yan po, kahit na binibigyan ang mga kambing at tupa ng pagkain dito sa labas, nakikisingit pa rin po sila doon sa ating mga alaga. Ang talaga po ibinibigay namin sa kanila doon sa ilalim ng building ang bigay, pure lang po na sapal. Pero dahil nga po nakikikain, binibigyan na rin sa amin sila nung may halo. So yan po si Puti, dito muna siya kasama. Pero eventually po, itatawid natin si Puti. Pag marami na pong aanak dito sa mga naitawid natin, dahil nga po yun ang napansin namin, nakikipag-unahan si Puti sa inunan. Kaya po kuminsan ay nadidisgrasya yung biik na anak pa yung kasamahin niya, ay pilit niyang kukunin ang lalabas, biik pa po, hindi pa inunan. So yan pong dalawang yan, yung brown at black na may band sa katawan, pareho pong ina-expect natin na ngayong June aanak yan. Mga dumalaga po pareho yan. Yun po yung isa. So June and July po ang expected natin na maraming aanak sa ating mga alaga. At patuloy po tayong mamimili ng mga gagawing dumalaga para po may pamalit tayo sa ating mga breeder. So yan po, magbibigay ng sapal sa mga kambing at tupa. Yan, galing lang po sa sako, tinataktak sa mga pinag-drum na pinutulan. Ayan po. Dalawang beses po ang bigay niyan. Sa umaga, bago sila palabasin, ay binibigyan po. Tapos sa hapon po, pagpapakain ng mga baboy, ay binibigyan uli namin. So yun po, yung isang sako po ng sapal na yon, tinataktak lang dyan sa kanilang mga pakainan.
At yung mga lalaking tupa po natin, karamihan ay mga kapon na. Ay kambing po. Pero yung tupa po, kinakapon ko rin para po wala tayong inbreeding. At saka pag po kinatay ay hindi maanggo yung ating mga alaga. So yan po ang ating update dito sa 4A Animal Farm. Maraming salamat po sa parati ninyong pagsubaybay. Please share, like, and subscribe.